So hello mga momsi! So dito na nga tayo sa Quezon Hundred Islands. So tinatawag siyang Quezon Hundred Islands ang pangalan ng itong isla na to. At dito nga kami sa Alaminos, Pangasinan. So this is the first time ko makapunta ako dito sa Hundred Islands kasi di ba hindi ako kasama sa last uh, trip nila ni Brenda. So ngayon kasama ko si Bakang Vlogs, si Mia Kaloka na pag-adventure dito with Tita Bot dito sa Pangasinan at um, na, na-adventure, na-adventure na talaga namin at nakita na namin ang ganda ng isla dito sa isa sa Hundred Island. So ngayon mga mamsi, totoo pala yung mga sinasabi nila o mga haka-haka nila, haka-haka na um, marami pa, marami pa talaga talaga yung islands dito na makikita mo kasi napapalibutan po siya ng mga ganito, mga isla. Oo, sa mga kahit sa kabila meron, kahit, kahit saan kang tumingin, marami ka talagang makikita. So ngayon, at dito tayo. Ano ba dito? Ah, ah, may mga ano pala dito, mga, may mga patakaran pala na dito sa lugar na to. So thank you so much guys. So mag- mag-ikot-ikot muna tayo and God bless. Bye! Hi guys! Good morning! Today is morning day. At syempre mga mamsi, alam niyo naman, mahirap mag-video na mag-isa, lalong-lalo na wala kang kasama. Kasi yung kasama mo ay um, tulog pa. So, ganito ang mangyayari sa aking video today. So, by the way mga mamsi, nasa ano pa ako, Alaminos um, Hundred Island. So, makikita po natin ngayon kung saan po tayo. So, ito po yung gagawin po natin. Magbi-video po ako mag-isa. Kaya tara. So, dito mga mamsi, nasa baba po ako dito sa uh, may ano, lungip. Iwan ko. Pero, ito ay may picture dito na may nakalagay na Serena. Ayan po yung Serena. Oh, Serena na ba to? So, dito ako sa harap. Ayan, nasa harap po ako. Di ba ang ganda? Ito yung Alaminos. At ito yung ano, dalawa, uh, dito pala sa ano, sa tinitirhan namin, um, na ano, na house-house, ay dalawa pala yung house-house dito. Dito pala sa Alaminos ay walang kuryente. Kumbaga, ang ginagamit nila dito ay solar lang. Oo. So, ayan yung bahay na uh, kapitbahay namin na isang nangupahan. At yung sa amin naman ay yung sa kabila. Yan dyan sa amin. So ngayon nga ma'am, iikot muna tayo dito. Kasi alam niyo naman, it's my first time dito sa Alaminos. Oo, may natulog doon. Oh. May tulog pang tao doon. Mm-mm. Ito yung Alaminos Hundred Islands. Mm. So bababa tayo.
Diba? So, bababa na tayo. Ayun yung sasakyan namin. Nagkape na. So, dito naman tayo mga mamsi. Diba ito yung talaga yung mga ano dito kasi sobrang lawak talaga ng ating mga area. So, medyo kayo malinis ngayon tingnan. Kasi kahapon, sobrang dumi tingnan. So, mas maganda ngayon kasi wala pang taong pumupunta kasi ang oras na today is alas sais. Ito yung ano, ito yung daanan. Ayan. So, ayan po sila guys, oh. Mm-mm. So, dito tayo mga mams. Ito yung mga cottage nila. Ayan yung mga cottage. At ayan, dit, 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 <clears throat> ayan yung ano, um, yan yung, yan yung ano, yan yung pagdating mo dito ay dyan kayo mismo tatambay muna. Mm, waiting area po yan. Oo, dito naman tayo guys. Dito naman tayo mga mamshi. So ayan na guys, so, dito tayo. So tingnan natin yung area na dagat. Mm. So dito tayo mga mamsi, bababa tayo kasi kailangan natin din bumaba. Aray ko. So ayan na. Ayan yung waiting area natin. Dalawa yung waiting area natin. So dito tayo ngayon sa Alaminos City. Mm-mm. Dito na pala guys. Mm-mm. Hi! So dito tayo ngayon sa dagat. Um, kailangan natin mag-adventure dito. Di ba anong tawag dyan? Mag-jet ski kami. At uh, yung malaking balon na yan, dyan kami sasakay. So, tingnan natin ang experience kung maganda ba yung experience. Kasi first time ko din dito mag, mag-adventure. So dito mga ma'am, yan po yung balon natin sa sakyan. Bakang! Sino?
May baka natawag sa kay tayo.
Ay, aguran, aguran kayo sa
Ah.
Ha? Ay, sabay ka. Bakit daw, anin?
Anim daw ang
Ate, sakay ka, anin?
Wala pa akong pambayad. <laughs>
Ay, isa na lang daw. Pang-anim.
Ay, hindi pala pwede. Dapat, dapat hindi pwede apat. Dapat anim. Nakasakay ka na niya? So ayan na mga ma'am. So uuwi na po kami galing sa Hundred Island.
Isang bus lang.
Ayan, sobrang ganda talaga dito at uh, sobrang liwanag. At thank you so much kay Tita Bot. Ayan, yung ating uh, major, major. Oo. So mamaya, mag, Tita Bot, mag, mag, ma- may good news tayo mamaya, di ba? Mm-mm. May good news kami mamaya, guys. So ayan po si Tita Bot, guys. So mamaya isa uwi na po kami. Bababa na po kami dito sa Hundred Islands. Totoo pala yung mga sinasabi nila na maganda talaga ang Hundred Islands tuwing ganitong oras, tuwing umaga, kasi may enjoy mo talaga yung uh, area nila. Ayan po si Bakang. Ayan. Oo. So, ayan, nag ano po nag, uh, nagkanya-kanya na pong um, labasan. Oh, di ba? So dito talaga ganda talaga ng mga guys. Oh. Mm. Ayan. Mm.
Ano yung pwesto pag ano?
Tara naman ay.
Hindi na.
Mm. Ayan na po sila Manay.
Uyong pagpagano niya kwan.
Ayan po sila Tita, Tita, Tito James. Ayan.
Sa dulo, kasi hindi tayo pasa.
Mm. Ang daming mga bangka dito guys. Iba't ibang klaseng bangka. Oo. Diba? So alis na kami. And the second batch po natin ay ito po ay ang ano to? Um, ano to dito? Ra Romulo Romolio Islands. Ano yung Romulo Islands guys? Hundred Islands, Olmos City, Pangasinan, Philippines. Ayan po, oh, di ba ang ganda? Oh. Tapos white sand sila. Yan pala yung um, Romulo Island hundred.
Ito po yung mga maliliit na island, Romulo Island.
Oh, di ba?
Ito yung naliguan.
Ang liit ang ano nila. Yan lang pala yung Hundred Islands nila dito.
Pare, dyan kami naligo. Eh, dito kami naligo before.
Oh,
Diyan kayo?
Oo.
Romulo.
sa Romulo.
Oo, Romulo Island. Tapos kasama sila Gio.
Ay, kasama ka ba doon, Beshi?
Eh, oo, si Gio. Marcos Island.
Yan po yung Marcos Island, guys. Yan yung Marcos Island. Daming mga um, pasahero dyan at nagpupunta.
Wala na signals dito. Oh, nag-swimming din kami dito sa Marcos Islands kasi doon sa cliff, doon no, tatalon ka. Pwede kang tumalon. Kasi parang high tide siya ngayon.
Hindi po kayo mababa dyan, sir, ma'am.
Mm.
Wala! Mababa, hindi po kayo mababa sa Marcos. Bumaba kayo pa naman!
Diyan kami.
Parang Eiffel Tower. Ayan.